Gustong gusto nila itlog ko rito, binabalik-balikan nila kasi masarap. Kaya pag napadpad kayo dito sa Herrera Street, tikman nyo itlog ko. Number one.
Pag kumain kayo dito, dapat kakain kayo ng itlog at hotdog.
Ang tinitinda po namin na itok na ng Penoy Balot, fifteen po isa. Sausawan, binabalik-balikan yung sausawan. May secret, hahanap-hanapin. Malinis po, masarap, at uh, babalik-balikan nyo. Mga tiga S M, mga trabahador ng S M, mga kumakain sa amin. At yung mga namamasyal dito. Yung sausawan namin, sibuyas, uh, pipino, sili, tapos tinitimplahan namin ng ano, pampalasa.
Ang sarap ng itlog ni Boss D.
Penoy tsaka balot.